Di pa ako kagabi guys. Balita ako kumakain daw ako ng kalaso kasi kapag kumain ka nun mayaman ka. Sana makain ako, no? Kain tayo ngayon guys, ng almusal. Actually, meron akong kape, naubos na. Ang ulam ko ngayon ay kalaso. Ito. Kalaso. Fried rice. <clears throat>
My Lord, Ginoo.
Against the light kasi yung ano ko kaya tinutok ko na lang.
Kay ate yan.
Parang sasabihin nung ano, itutok mo sa mukha mo, sabi. <laughs> Ay, hindi pala. Sasabihin na huwag mo itutok sa mukha mo.
Kalaso. May kawan niya ito.
Pag kumakain ako, nakaupo lang ako nakaganyan. Yung gusto ko, lagi nakaupo. Sahig. <clears throat> Crispy. Ito, lagyan siya ng harina tapos magic sarap. Vetsin. Konti lang.
Yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng kumain ako. <laughs> Wala, ano tayo ngayon? Content muna tayo. Okay? Thank you for watching. God bless. Edward Lacsina po. Thank you.
Wow, one thousand one hundred.
Golden queen.
Wow.
Eight club three times.
Wow.
Diamond three times.
one nine. Wow, three thousand. three three. Yan pa yan. Hindi tayo. Ito. one one gig.
Eight heart.
Wow.
Nine. Golden jack.
Wow.
Wow. Two times.
five thousand na.
Heart two times.
Wow, six thousand guys. Oh.
Queen. King. Eight three times. Diamond three times.
seven thousand.
Spade heart club three times.
seven eight.
Golden king. Wow.
Wow, eight thousand.
Eight four times.
nine thousand guys. six six. Meron tayong nine thousand. Meron pa akong games guys. Tingnan tayo. Ito. one gig. Nanalo ko ng nine thousand nine hundred forty. Meron tayong bak natin magkano pera natin. Uh, wala. Meron tayong twenty-five thousand three hundred thirty-five, o, di ba? Kaya ang gawin nyo guys, maglaro kayo, ilalagay ko po sa baba ng aking comment section ang link para maglaro kayo, okay? Ito guys, advice ko hindi po sa pambata, nasa inyo po gusto maglaro, hindi, okay? Just, uh, this game po ang pangalan ng aking tinuturo na game. Thank you and God bless. Bye!